Hindi naman natin si Holy.
Magmumukbang sila ng langka.
Bababa ng dahon yung may bunga, binababa ang dahon para pakanin.
Naman, ako naman, ma. Ma, ako naman.
Nasa si Ami?
Meron, meron, meron! Bong, bong, bong!
Ay,
<laughs>
Sabon.
Dito po kami.
Sabi ko tulahin ko lang ngayon.
Nasaan na? Si Angi.
Sabi ni nagbubongbong.
Papa, nagiinom!
Running water.
Ra- running water nga naman, meron naman nagliligo sa taas.
May sabon!
Kala ko sasabihin ni...
Di putres kayo!
Kala ko... Uy, kunin mo daw!
<laughs>
Mababaw naman.
Ay, putik!
Ano yan? Yan na, pasok na sa ilong.
Papa! Tingnan mo yung anak mo, pinag-alaman na yung pambayad sa Shopee ni Mama Lula. Oh. Hala ka niyan.
Kala ko sasabihin ni Jose.
Tao.
Doon na lang kanya kay pinsan sa ano, Bilya. Sabihin mo niya.
Bakit naman? Meron pa doon madami.